Ayan, nandito na kami ngayon sa ano, Binahan Upper. Ayan, galing kami ng ano, uh, Barangay Kabadisan, Ragay. So, susubukan namin tumagos dito sa ano, sa may ano, Big Big at saka dito sa Amomokpok Panaytayan kung ano nang status ng kalsada dito. Kasi matagal-tagal na rin kami dito hindi nakakadaan eh. So, eh, syempre dito, lagi tayo dito nakakadaan kasi wala naman ibang dadaanan pagka nag-shortcut ka dyan sa ano, sa sentro ng Ragay. So, pag dumaan ka ng Apad, dyan, dito na din talaga yung ano, yung pinakang labasan. So, ngayon, didiretso tayo ng biyahe, tapos alamin natin kung ano ng status ng kalsada dyan. So, dun sa kabila, ayan no, nakikita nyo na semento na, tapos ito inuukay kasi lalagyan siya ng ano, malalim na kanal. Ayan, konting tiis-tiis lang muna. <laughs> Kasi kapag lumawak naman na yung kalsada, maginhawa na din naman na yan sa mga biyahero. Yan, medyo natagalan lang tayo dun sa ano, dun sa may tulay kasi hindi na rin ako nag-video masyado kasi sobrang haba na namin nakatambay dun eh. Maboboring lang kayo pagka ano. Kinuha ko pa ng video yun, tapos wala namang ganap. Kaya ayan, dito na ako nag-start mag-video sa may ano, paggalaw ng traffic. So ayan, magandang hapon sa mga taga Bigbig. Ayan, tayo ngayon dumaan. Ang dami din palang bahay na nahagip talaga dito. Talagang sira din talaga. So ayan yung mga malalaking excavator nila. Oh. Binabanatan na pala yung ano, yung gitna. Ayan. Ayun, nagbuhos na rin pala. <clears throat> Excuse. So ayan, oh, binuhusan na yung gitna. Ayan, makikita natin ngayon kung hanggang saan na dito yung ano, magandang kalsada. Ayan, two lanes pa rin. Ah, so yun muna yung priority nila para sa four lanes. Yan, shoutout sa mga motorista natin. Ride safe sa inyo mga mami, mga ma'am and sir. Ayan, may bata pa ako nakitang nakaangkas. Pero naka-helmet din naman. Ayan oh. May mga options naman kasi kayo eh. Kung gusto yung ano, hindi na makadaan dito, pwede kayong dumaan dun sa sentro sa loob, sa Ragay. So yung kabago-bagong kalsada, basag agad. Yun, okay na din naman na pala. Pero may mga mangilan-ngilan ng ano, nasira na. Ayan oh. Tulad nun. Ayan, kailangan pag ano, pagkagabi, ayan, alistuhan nyo na lang yung paningin nyo kasi <clears throat> excuse, may mga mangilan-ngilan pa rin na ano na talagang sira pa. Hindi pa siya naayos. Yan, kagaya niya, no? Lalim ng mga pagitan.
Ah, so ito hindi pa pala ito nagagawa. Hindi pa nila nababakbak yung espalto dito. Pagka nakamotor, masakit talaga siya sa likod kasi, yan oh. Ang lalaki ng bitak. Oops, oops. Dito na to sa may parte na to ng ano. Sa may parte na to ng Amomokpok. Ayan oh. Dito na tayo sa gilid dumaan kasi may nasiraan na ano, malaking dump truck. So ayan, parte ng ano. Ito ano pa to eh, lumang kalsada pa to eh. Parteng to. Hindi pa to ano, hindi pa to napapalitan, lumang kalsada pa to. So ayan ah, masakit talaga yan sa ano. Masakit talaga yan sa puwet pag sa motor. Depende na lang kung yung mga motor nyo talagang sobrang lalaki ng gulong. You know, mga mangilan-ngilan pa rin nasira. And first time namin dumaan dito ulit ng ano, gamit yung sasakyan ng Willie and Sons Ragay. Ayan. Di pa naman pala dito naka four lanes. So bali, yung priority nila magkaroon lang muna ng maayos na daan. Ayan. Ayan o, di ba? Taga rito kami pero nagugulat pa rin kami sa ano. Nagugulat pa rin kami sa mga lubak. Kasi ngayon lang ulit tayo dito nakadaan. So ito yung pangalawang lusutan. Yan, pag kumanan ka dyan, pababa yan ng Taas N H S. Tomas Avila Andaya Senior National High School. Dyan sa ano, dito sa Amomokpok Ragay. Ayan o. Pagka bumaba kayo dyan. Ah, punta doon. Yun yung pangalawang lusutan bukod dun sa may ano, bukod dun sa may Binahan Upper sa Bagasimbahan. Yun yung pangalawa. Okay, okay na dito ang kalsada. Tuloy-tuloy na yung daloy dito ng ano, sasakyan. Yan o, Barangay Amomokpok pa rin to guys. Yan, si Busit Truck oh. Nabibigla yan sa ano, sa mga ano, biglaang lubak ba. <laughs> Ito, lumang kalsada pa to. Hindi pa nila to nabubungkal. Medyo maayos-ayos pa eh. Pero yung mga dugtungan na yan, kagaya nun, no? Sana nakikita nyo. Ito, lumang kalsada na rin to. Nakailang repair na rin to. Ito, sa ano, naidugtong na yung four lanes dito. Four lanes ng tulay. Kaya lang, ano, ingat lang kayo kasi, ano, tabingi yung, ano, tawag nito. Tabingi yung pagkakagawa ng kalsada. Kasi may espalto pa sa ibabaw yung isa. Boss, may ano dyan ha? May manhole dyan na ano ha? Malalim. Ano?
Ito, lumang kalsada din to guys. Yan, ito yung ano, ito yung unang ano dito, pinakamagandang four lanes dito. Yan, kaya lang ngayon, malapit na rin to. <laughs> Malapit na rin to magkabitak-bitak. Ayan oh. Okay, may mga ano na rin. May mga may mga hidden ano na din. May mga hidden crack. Dapat alisto ka talaga dito pag ano, pag nagda-drive. So, doble ingat na lang sa lahat ng bumabiyahe, lalo na yung mga uh, napapadaan dito kasi talagang hindi mo talaga matatansya yung kondisyon ng ano, kalsada. So, yung shoutout pala sa mga taga Amomokpok at saka taga Panaytayan. Ayan, Panaytayan na po ito. Ito talaga ang hindi pa nila sinisimulan. Ang ginagawa lang nila dito, tinatapal-tapalan lang nila yung mga butas. Yung mga bitak-bitak, tinatapalan lang nila yan. So hindi pa nila dito sinisimulan. Siguro inuuna lang muna nila yung mga pinakang mahihirap na ano, pinakang mahihirap na parte ng kalsada. Kagaya na may mga ginagawang riprap, yung mga ganyan ba oh. Yan. Kasi pag pino four lanes, medyo parang may medyo may bangin, mga ganun. So ayan to, hindi na nila to dito kayang takpan, no. Hindi ko alam kung anong plano nila dito. Kung tatakpan pa rin. Parang tatakpan pa rin kasi may buhangin sa tabi. Ayan oh, di ba? Ah, grabe. Ayan oh. Ayan pa oh. Oh, di ba? Tinatakpan-takpan na lang nila yan. Kaya dun sa mga first time na dadaan dito, mag-ingat po kayo. Ang ganda ng mga puno oh. Yan yung mawawala kapag ano, sinimulan dito ang four lanes. Puputulin yan lahat, sigurado yan. Kasi hagi pa yan ang bukan ng ano, eh, laki ng kalsada. Yan yung nagpapapresko dito sa ano, mga highway dito sa Ragay. Yan. Kaya lang ang problema, nag, nagkaroon na ng four lanes. Kaya yung mga matatagal ng puno na malalaki na talaga, naputol na. So itong kalsadang to, luma na rin to. Ayan, lilipat ulit tayo sa mas pinakaluma pa na kalsada. <laughs> Mas pinakang bitak-bitak. Ay, titigil kami dyan sa fuel save kasi dyan kami magkakarga ng gasolina. Ayan o. Ah, grabe naman yun oh. Lamon ng usok yung nasa likod.
So ayan, dito na tayo ngayon sa ano. Panaytayan pa din naman to, pero at least malapit na tayo. So ayan, hanggang dito na lang yung ano natin, vlog natin. Kasi titigil na kami yan sa Fuel Save, tapos babalik na rin kami sa opisina. Kaya ayun, ah, shoutout na lang sa lahat ng mga kapanood ng video natin na to. Ayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at see you sa next vlog, boss.
Shout out! Peace, yo!